Iimbestigahan ng Korte Suprema ang umano'y mga fixer sa korte na gustong impluwensyahan ang kaso ng missing sabungeros. Live mula sa Korte Suprema sa Maynila, nangunguna sa balita si News 5 Justice Correspondent Camille Samonte. Camille, ano bang sabi ng Korte Suprema tungkol dito?
Jiggy, seseryosohin daw ng Korte Suprema ang impormasyon na natanggap nila mula sa Department of Justice na meron umanong ilang miyembro ng hudikatura na may impluwensya sa hukom kaugnay ng mga kaso ng mga nawawalang sabungero. Ayon sa tagapagsalita ng Korte Suprema na si Attorney Camille Ting, magsasagawa sila ng sariling investigasyon at masusing pagsisiyasat sa lahat ng mga report na natatanggap nila, lalo't patakaran daw ng SC na tumanggap at aksyonan ang mga report na may kinalaman sa katiwalian, kabilang dyan yung mga report na galing mismo sa DOJ. Matatandaan sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na iniimbestigahan na ng SC ang isang judge at ilang miyembro ng hudikatura dahil nga sa impluwensya sa mga kaso ng mga nawawalang sabungero.
At Camille, pinangalanan ba itong mga miyembro ng hudikatura na iniimbestigahan?
Jiggy, wala pang binabanggit na mga pangalan ang Korte Suprema pero pagtitiyak nila kung kinakailangan ay gagawin nila ang kaukulang aksyon base sa alituntunin.
Anong update sa paghanap sa bangkay ng mga sabungero?
Jiggy, handa na raw ang Philippine Navy sa gagawing technical dive para nga sa paghahanap sa mga bangkay ng mga nawawalang sabungero na itinapon umano sa Taal Lake. Hinihintay na lamang daw nila yung formal request mula sa DOJ pero may tatlong teams na raw sila na naka-standby. Aminado ang Navy sa mga balakid sa diving operations sa Volcanic Lake, kabilang nga dyan yung masamang panahon at malabong tubig. Kaya last option daw sa ngayon yung pagpapadala ng divers. Uunahin daw muna nila yung pagde-deploy ng submersible drones na may kakayahan na sumisid ng 200 metro sa lawa. Nasa 170 meters ang pinakamalalim na bahagi ng Taal Lake. Pakinggan natin ang pahayag ng tagapagsalita ng Philippine Navy.
Before sending the diver, we could send underwater drones to check on the safety. How deep the water is, is it murky, ano ma-encounter na sa ilalim. The moment we find that what we have to recover, whether it's an object or a cadaver, we could attach the connecting points to them and lift them up without sending any diver.
At kahapon sinabi ni Secretary Remulla na may natukoy na silang palaisdaan sa Taal Lake na pwedeng suriin. May detalye na bang binigay ang DOJ tungkol dito?
Jiggy, ayon kay Justice Secretary Remulla, tukoy na nila yung may-ari nga nitong sinasabing palaisdaan na isang araw subcontractor. At sa kanyang palaisdaan daw talaga dinadala yung mga tao o yung mga sabungero na target nga daw patayin. Giit ni Remulla, maituturing nga na corporate killing ang sistema sa pagkawala ng mga sabungero. Pakinggan natin ang pahayag ni Secretary Remulla.
Grabe to, grabe to. It's a very ghastly scene that we can imagine. At some people are being targeted for execution and they're being turned over to some people. May mga kanya-kanyang kontrata. These are contractors who did it.
Yan pong ulat ni Camille Samonte live mula sa Maynila. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, pagdating sa mahalagang balita sa loob at labas ng bansa, dapat una sa lahat, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.